At mga hari, sila ang mga pinahiran ng langis. Ngunit, bagamat maraming pari at hari ay matatawag din na mga Mesiyas o Kristo, sapagkat sila rin ay pinahiran ng langis, may isang espesyal o bukod tanging Mesiyas o Kristo na hinihintay ng mga Hudyo. At ito pong bukod tanging Mesiyas o Kristo na hinihintay ng mga Hudyo ay walang iba kundi ang Haring Mesiyas na magmula sa angkan ni Haring David, na ipinangako ng Diyos kay Haring David mismo. Sa ikalawang aklat ni Samuel, chapter seven, sa pamagitan ni Propeta Nathan, sinabi ng Diyos kay David, "Bibigyan kapangyarihan ko